Hindi kalayuan sa barko namin, nakita ko yung barko ng Margaritaville Paradise. Nakarating na kasi kami dito sa first destination namin, which is ang Freeport Harbor, Bahamas. Pangatlong araw na natin to sa barko at tulad ng ginagawa natin araw-araw, nag-ehersisyo muna tayo. Tirik na tirik na yung araw sa baba, kaya dito na ako nag-ehersisyo sa tuktok ng barko para mahangin. At kumain na rin ako ng breakfast pagkatapos ko mag-ehersisyo.
So guys, nakalabas na tayo ngayon ng barko. At ito po ang itsura ng MSC Magnifica. Pagkalaki-laki pag nasa labas ka. Nakalabas na tayo ng barko. Nandito tayo ngayon sa Freeport, Bahamas. Ito yung labasan ng barko. I-scanin lang yung ID mo. Tapos pag-scan mo ng ID mo, pwede ka na lumabas. Hanggang alas 4 lang tayo dito. So kailangan mga at least alas 3 nakabalik na tayo. Pero I don't think kaabutin tayo ng ganong katagal dito. Kasi tignan ko sa taas, parang maliit lang naman yung port.
At dahil nga maliit lang tong port na to, limitado lang yung pwedeng magawa sa loob. Either mag-shopping or kumain. Pwede ka rin naman umupa ng taxi para dalhin ka sa mga iba't ibang lugar dito sa Freeport, pero hindi ko na ginawa yun.
So guys, yun yung sign dito sa Freeport, Bahamas, yung welcome sign nila. Kitang-kita mo yan pagdaong na pagdaong ng barko, andyan na agad yan sa may harapan lang ng port. So kung gusto mo magpa-picture, yan ang lugar para magpa-picture. So talagang hindi mawawala yung shopping dito sa port ng Freeport. Talagang marami silang binebenta mga t-shirt, mga alahas,
mga bags at kung ano-ano pang mga souvenir items ang pwede mong mabili sa loob. Mga isang oras lang ako naglibot sa loob ng port at bumalik na ako sa loob ng barko. Sa totoo lang, kung hindi ka mahilig mag-shopping, hindi mo mai-enjoy itong Freeport Bahamas. Unless meron kang tour package kung saan ililibot ka ng tour operator sa iba't ibang bahagi ng isla. At habang naglalakad ako sa crew hallway, nasalubong ko pa si Sir Edison. At kung nais mo mapanood yung interview ko sa kanya, nasa mga videos ko lang yan at reels.
So ngayon, nakabalik na tayo sa barko. Walang katao-tao kasi lahat ng tao nasa labas nag-excursion. At ito nga pala yung pinaka-center nila dito. Kung makikita mo, merong piano sa likod ko. Tapos may design na parang nagpapalit-palit ng ilaw.
Hindi ako bumili ng pagkain sa port. Sabi ko, dito ako kakain sa barko. Libre pa. At yung nagustuhan ko ba dito, healthy choices ngayon yung mga pagkain nila. Ang daming mga salad, except tong hotdog, syempre, hindi po healthy yan. <laughs> At marami rin silang iba't ibang klaseng tinapay na pwede mong kainin. O kung gusto mo, haluan mo ng gulay kasi napakaraming gulay. At ito, hindi rin healthy yan, ham. Basta marami silang food choices sa araw na to. Merong mga non-healthy foods syempre, pero maraming healthy. Kaya yung pinili ko is itong barley salad with chickpeas. Panalong panalo talaga pag ganito yung pagkain. Nakakahaba pa ng buhay. At dahil kumain ako ng healthy, kailangan rewardan natin yung sarili natin ng isang masarap na ice cream.
Yan, ayos na ayos yan. At wait, may kulang yan. Kailangan lagyan natin ng toppings. Ay, yung tsokolate rin, yan.
Wow!
At dahil nga busog na busog ako, nagpunta ako dito sa sports deck kung saan nakipaglaro ko ng basketball para matagtag ng konti yung kinain natin. At nung dumating yung kinahapunan, nagsimula nang umalis pa isa-isa yung mga barko na nakadaong dito sa Freeport, Bahamas. At unti-unti na nga lumalayo sa atin yung Margaritaville Paradise na cruise ship. At ito pa yung maganda, nakakita tayo ng cargo ship ng MSC na pagkalaki-laki, punong-puno ng cargo, na paalis rin ng Freeport.
Wow naman!
Dito talaga ako nagulat. Muntik na maiwan tong isang pasahero na to. Mabuti na lang talaga nakaabot pa siya. Natawa pa nga ako kasi nung palapit na siya sa barko, yung mga tao nagsimulang magpalakpakan. Yung iba nagsisigawan, pumipito pa. Kumbaga alam nila na napakaswerte itong pasahero na to at nakaabot pa siya kasi hindi kahihintayin ng barko. Sa tansya ko, nakabalik na lahat ng tao dito sa barko. Kasi nga, parami ng parami yung mga tao na nandito sa pool. Kanina, walang katao-tao dyan. Ngayon, napupuno na naman. At ito na nga, nagsimula na kami maglayag at ang ganda pa ng pwesto ko. Nandito ako sa harapan ng barko. Ang susunod naman naming pupuntahan is ang Nassau, Bahamas.
Wow!
Ito yung pinakamalaki at pinakapopular sa lahat ng mga isla sa Bahamas. At napakaraming magagawa dito at yan yung ipapakita ko sa inyo sa susunod na video. Maraming salamat po sa panonood. Kaya kung gusto mong makapasyal at matuto, follow mo si Chito.